Yung baon ko kay Ate El. Anong oras na? Malate na ako.
Uy, aba.
Sa yung baon ko?
Magkano binibigay sa'yo ng kuya mo?
300.
Nandito na ba si YG?
Wala pa. Akala ko susundin mo sa school.
Kaganina pa ako naghihintay doon. Alam mo, mas importante yung oras ko eh.
Pumasok ka ba talaga? Pakita mo ako kung ano sinulat mo ngayong araw. Ano yan?
Te, wag yan, te.
Ano yan? Ano yan?
Ano to? Te, wag yan.
Ano yan?
Ano to?
Ano yan? Uy.
Ano to?
Ano yan, YG? Tagal-tagal, YG.
Uy!
YG. Uy.
Kanina pa ako sa'yo naghihintay. Ang tagal-tagal mo. Paro ka pa pogi dyan eh.
Anong puro papogi? Tara na, anong oras na eh?
Tingnan nito, ang tagal-tagal nito. Tara.
Tara na, may pasok ka pa eh. Ikaw, mag-aaral ka na mabuti ha. Hindi yung puro homies-homies ko.
Tara na, kasi ang tagal. Baka malate pa ako ah.
Uy, bilisan mo na, tara na.
Nakatayo ng mga homies ko.
Pumasok ka ng maayos, hindi yung puro homies-homies ka.
Ay, wait lang.
Bilisan mo, ano?
Yung baon ko kay Ate El.
Oh, bilisan mo na, manghingi ka na. Bilisan mo.
Ate El?
Ayusin mo ha. Ikaw ayusin mo ha.
Oo, ayusin ko yun.
Bilisan mo.
Ate El?
Ba't di ka ba binigyan ni Kuya ng baon?
Hindi. Ate El, kay Ate El ni.
Oh, bilisan mo. Uy, dahan-dahanin mo naman.
El?
Dahan-dahanin mo naman.
Ate El, ba't tulog ka pa rin hanggang ngayon? Anong oras na? Malate na ako.
Uy, aba.
Sa yung baon ko.
Ano manghingi ng baon? Ang angas-angas mo.
Talaga, bigyan mo nang hingi ng baon. Magkano binibigay sa'yo ng kuya mo?
300, di ba guys? 300. 300 dyan.
300.
Minsan nga, 500.
Uy, hindi. Uy, di ka binibigyan ni Kuya ng 300 ah.
Sige, huwag ka maingay mo.
Aba, aba.
Uy, ano, ilan ba?
Ano to?
300.
300, ang laki.
Partida na nga eh. 300 na lang eh. Oh, partida.
Minsan 500?
Oo, minsan 500.
Ang laki naman nun.
Partida. Oh.
Laki naman nun.
Ay, ikaw na nga lang manghingi ng baon, no.
Kasi mamahalin to eh.
Ang angas-angas nito.
Mamahalin, oh.
Mamahalin. Ikaw, ang angas-angas mo, ikaw na nga lang manghingi ng baon.
Sige naman, huwag ka nga may...
Oh, 300.
Huwag ka nga may...
Isang araw lang to, sure ka?
Anong gagawin mo dyan?
Oo, te. Isang araw lang yan. Kailangan namin talaga to.
Ano to? Ang laki-laki niyan, no.
Palda, oh.
Laki-laki ng hinihingi mong baon, ah. Ikaw ayusin mo, hindi ka ba...
Tingnan nito, huwag ka na nga magsalita dyan. Tara na, baka malit pa ako.
Ayusin mo, hindi ka Uy, hindi ka binibigyan ni Kuya Owa ng baon ng 300, ah. Ang laki-laki niyan, ah.
Uy, ito yung binibigay sa akin tingnan nito.
Anong binibigyan nito? Ikaw ayusin mo, ah.
Tara na, malate na ako. Tingnan to.
Ano nga? Susunduin kita mamaya, ha?
Uy, paano mo susunduin?
Anong
Uy, huwag mo na ako sunduin mamaya. Akin yan na nito.
wag? Susunduin kita mamaya, antayin kita dito rin.
Huwag mo ako sunduin. May magsusundo sa akin, mga homies ko.
Dito rin. Anong mga homies? Tigil-tigilan mo yung mga homies-homies mo, ha?
Pati mga YG gang ko.
Ang YG gang.
Sige na, tingnan mo, huwag mo ako sunduin, ha?
Yung baon mo, tibirin mo yan, ha? Diba? Mas wala naman si YG dito, eh. Kanina pa tayo naghahanap dito. Magagabi na pati. Anong oras na eh? Eh, nasan ba yun? Ang dami na lumalabas na bata. Bata, uy, uy, nakita mo si YG?
Hindi pa eh.
Hindi. Hindi mo nakita.
Hindi pa.
Pero pumasok ba?
Oh.
Pumasok?
Ay, hindi. Hindi yata.
Ano ba? Ano ba? Hindi ba pumasok o pumasok?
Ay, pumasok pala, pumasok.
Pumasok kanina, pumasok ba? Parang kinakabahan ako ko. Anong gabi na eh, anong oras na? Ang dami nang lumalabas ng mga bata, oh.
Anong yan?
Baka wala dito.
Ewan ko kung saan. Tignan nga na. Dito natin antayin eh.
Ano, sigurado ka ba?
Oo, sigurado ako na ano, sinabi ko sa kanya na pumunta na lang sa mamaya hanggang di ko pa nasusundo.
Sinabi mo. Sigurado ka ba? Mamaya wala nang lumalabas na estudyante dito.
Oo.
Tara na, bisa mo.
Yun na nga eh, kaya nga bilisan natin eh. Tiel. Te. Te, nandito na ba si YG?
Wala pa. Akala ko susundin mo sa school.
Ayun na nga eh, pinuntahan namin ni Kuya Baki doon sa school eh. Sabi nung homies niya, umuna na daw, parang ano, nagtataka, hindi ko alam.
Ala, wala pa dito.
Yun.
Sabi mo kasi susundo eh.
Oo nga, sabi ko,
Oh, ito pala eh.
Oh! Oy, Jericho, ba't nandito ko na ngayon?
oh, eto pala eh. Eh, pinuntahan kita doon sa school mo, wala ka.
Kaganina pa ako naghihintay doon. Alam mo, mas importante yung oras ko eh.
Anong mas importante yung oras mo? Ano, eh, ginagabi ka na ngayon ah.
Yung ginagabi.
Naglakad ka lang?
Opo, te. Dahil sa kanila.
Ano dahil sa kanila, galing kami ni Kuya Baki doon eh.
Nalate pa kayo nagsundo?
Oh, hindi. Ano na yun? Ang aga namin nandun kanina pa.
Oo, maaga pala eh.
Ang aga daw.
Oh.
Kaganina pa ako doon naghihintay.
Kanina pa.
Uy, totoo ba? Galing ka ba ng school?
Oh.
Oo, te.
Pumasok ka ba talaga?
Oo, te.
Patingin ako ng bag mo.
Oh, patingin nga. Pakita mo ako kung ano sinulat mo ngayong araw.
Di, te. Iniwanan namin doon sa may ano namin school.
Iniwan mo lahat.
Oo, bawal daw.
Patingin ako, patingin ako.
Wala.
Akin na.
Patingin mo lang kung ano yung lesson
Te, bawal daw, te.
Ano tinatago?
nyo ngayong araw.
Ayaw ipakita, may tinatago ka dito, no?
Oh, ayaw bakit?
O, patingin nga lang ako ng notebook mo.
Oh.
Hindi natin kung ano, kung talaga bang...
Pakita mo.
Tingnan natin, may sinulat ka ba ngayong araw, di ba?
Oh.
Tingnan natin.
Ano?
Tingnan natin dito. O, parang kinakabahan ka.
Ano ba natutunan mo ngayong araw?
Ha?
Parang kinakabahan.
Ha? Oo nga, parang kinakabahan ka.
Hindi ako kinakabahan, ang kala mo. Uy, kayang-kaya ko yan.
Kayang-kaya to.
O, wala ka man lang sinulat, oh.
Wala ka man lang.
Dami ko sinulat, oh.
Oh, oh.
Ay.
Ano ba naman notebook to?
Dami ko sinulat.
Ano yan?
Ano yan?
3 over 30.
3 over 30.
Hindi.
Ano?
Ano ba naman yan?
Nakita na po ni Kuya Uwe yun. Nakita ni Kuya Uwe yun eh.
Putik ka.
Nakita na ko, wow. Ganyan ba yung pumapasok?
Ganyan pa pumapasok?
Ha?
Ano to?
Ano yan?
Te, wag yan, te.
Ano yan? Ano yan?
Ano to? Te, wag yan.
Ano yan?
Ano to?
Ano yan? Uy.
Ano to?
Ano yan, YG?
Eh, ano, te? Mas maimportante pa yung mga homies ko kaysa sa school.
Ano? Anong mas importante?
Importante. Saan ka pumunta?
Nag-meeting kasi kami ng mga homies ko. Ang pahay mo ba dun?
Oh.
Tignan mo, excuse letter. Ginaya mo pa yung pirma ng kuya mo.
May pirma pa.
Pirma naman talaga eh.
Ay, akala ko ba pumasok ka?
Yan o, September 25, oh.
Uy! Baka sino yung gumawa niya? Hindi ako yan.
Kung ano hindi ikaw sa notebook mo nakita eh.
Ibig sabihin, hindi ka pumasok.
Oo.
Pumasok ako, kuya. Ay, te.
Anong pumasok?
Kaya pala wala ka nung
Kaya ka wala. Yari ka sa kuya mo.
Wala, te.
Isumbong natin to sa kuya mo.
Oo.
Nag-meeting na kami ng mga homies ko, te.
Antayin mo yung pag-uwi ng kuya mo. Sinasabi ko sa'yo.
Oo.
Nag-meeting na kami ng mga homies ko, te.
Kaya pala sabi nung isang homies mo dun, pumasok ka na hindi.
Kasi mas importante nung meeting namin kaysa dito sa school na yan, eh.
Anong mas importante? Mas importante yung school mo. Ano papala mo sa mga homies mo?
Hindi. Hindi importante yan.
Oo.
Kahit sino, hindi ba importante yan.
Anong hindi importante? Sige, malalaman to ni Kuya Owa.
Tara, akin na nga yan.
Susumbong talaga tayo kuya mo.
Anong buka?
Oo.